Welcome to my channel, it's me Jessica Layos. Ngayon po gagawa po tayo ng isda na may patola. So ngayon guys, ako'y magluluto nito. Ito ang ating mga sangkap ng pritong isda. Pagkatapos ito po ang ating patola. Guys, ang patola po, pag nasa probinsya po tayo, magaganda po ang klase ng ating patulang mabibili o ating maaani sa sarili nating taniman. Pero itong aking nabili ngayon guys, dahil dito sa Dubai ay mahirap bumili, hindi ko po alam na mayroon pala dito. Nakabili nga ako pero ito matitigas po siya. So kahit paano nakakita ako ng medyo bata-bata pa. So ito hinihiwa-hiwa ko po siya. Pagkatapos ito guys, atin po siyang atin po siyang balatan. Tinanggal ko po yung isang dulo kasi ano siya, maliit na, medyo natutuyo na siya. So hindi na siya kayang hiwain. So ito na guys. Pagkatapos, ito na po ang pangatlo. Ayan. Okay. Isantabi po natin ito. Pagkatapos atin po tayong balikan ating piniritong isda. Ayan, luto na po siya guys. Atin na po siyang aalisin para makapaghanda na po tayo. Ayan, habang ito po ang ating mga rekado, atin pong himay-himayin ang isda na ating naiprito. Kasi ito po ay miswa, kailangan alisin ang mga maliliit na buto, mga tinik ng isda para hindi po tayo matinik. Delikado po kasi. So ayan, atin pong himay-himayin, tanggalin po natin ang mga maliliit na tinik. Ang ginamit yung isda guys ay yung para siyang sherry o kaya Sultan Ibrahim. Yun ang ginamit ko na isda. So ito na guys. Pagkatapos magsimula na tayo, atin pong lagyan ng mantika. Ang ginamit ko ditong mantika ay ang olive oil. Depende po sa inyo. Tapos ito na po, ilagay ko po ang sibuyas. Ang iba po ay inuna yung bawang, pero ako gusto ko iuna yung sibuyas. Niluluto ko ito hanggang sa magkahiwa-hiwalay yung sibuyas. Tapos ilagay ko ang bawang.
Ayan. Pag naluto na guys, ayan, pag nakita nyo po na brown, mag light brown po ang ating sibuyas sa bawang, ilalagay na natin ang kamatis. Lulutuin din natin ito ng maigi hanggang sa yung kamatis ay lalambot. Kailangan po yung apoy po ay medyo mahina lang po, huwag sobrang malakas para hindi po masunog. Then, ilagay po natin yung patola. Ayan, igigisa po natin. Ayan. Then, lagyan po natin ng tubig. Nasa sa inyo kung init tubig ang ilagay nyo o yung normal na tubig. So, pag nakulo, unang kulo na, haluin po natin. Pagkatapos, timplahan po natin base sa inyong panlasa. Nilagyan ko po ito ng Magic Sarap ang ginamit ko. Halal po yung Magic Sarap na aking ginamit kasi mayroong hindi halal na Magic Sarap. May nakatatak talaga na halal. So, ayan, takpan po natin. Ayun. Ayan, ito na ang miswa dahil luto na yung ating patola. Ilagay natin ang miswa. Ayan. Ang miswa, ibang klase itong miswa, guys. Ang ano, gawa ito galing sa wheat flour. So, masarap ito siya, maganda ito siya kaysa sa ibang miswa. Ayan. Ang bango nito, guys. Promise. Bakit ako nakapagluto nito? Kasi nalaman ko pala na maganda pala itong patola sa may rheumatoid arthritis. So, ayan, gumawa ako nito. Dati, sabi nila nakakaano daw, nakaka-anemic daw. Hindi pala. Hindi po yan. Mahirap kasi sa atin eh, sa probinsya. Kasi puro ano, may mga sariling doktor. Ayan.
Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye!